Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 936 hanggang 940. Kabanata 936. Pagkatapos, bumalik siya sa sasakyan kanina at tinulungan si Elaine na makaalis sa putol na binti. Nakaya ni Elaine na tiisin ang sakit sa kanyang binti, bumaba ng kotse at pagkatapos ay tiniis ang sakit, at ipinasok sa isa pang kotse ni Charlie. Pagkaalis na pagkaalis niya ay ibinaba niya ang bintana at sinumpa ang driver na naninigarilyo sa gilid ng kalsada. Masama anak, dapat na aksidente ka at mamatay sa labas ngayon. Nang marinig ito ng driver, nagmura siya ng may galit. Tiyak na namatayan ka ng pangit na babae sa harap ko. Agad na nagalit si Elaine at gustong ilabas ang kanyang ulo para ipagpatuloy ang pagmumura, pero malayo na ang tinakbo ng sasakyan kaya naiinis na lang siya sa galit. Si Charlie, na hindi nagsasalita sa lahat ng oras, ay hindi maiwasang mapabuntong hininga sa kanyang puso. Ang biyenan na tinorture sa detention center, kung hindi, hindi siya magiging ganito. Hindi niya maiwasang makiramay sa kanyang matandang biyenan na si Jacob. Gusto niyang malaman na abala siya sa pakikipag-date kay Mei Ching nitong 2 araw, at hindi niya makuhang ilabas ang utak niya. Dumating ang taxi sa emergency department ng Oris Hill People's Hospital. Kanina pa naghihintay si Claire dito. Ang pagkakita kay Elaine ay hindi lamang nabali ang isang binti, ngunit nagkaroon din ng isang kahabag-habag na hitsura na may asul na ilong at namamaga ang mukha. Maging ang dalawa niyang ngipin sa harapan ay natanggal. Hindi siya nakakatulong ngunit ang kanyang mga mata ay namumula. Lumakad siya at nagtanong na umiiyak, "Mom, paano ka nagdurusa ng ganito? Malubhang ang iyong pinsala." Nang makita ni Elaine ang kanyang anak, nalungkot siya. Lahat ng mga hinaing na dinanas niya sa nakalipas na 2 araw, ay hindi niya napigilan sa sandaling ito. Niyakap niya si Claire at umiyak ng malakas. "Mahal kong anak, napakapait ng buhay ni nanay, hindi mo ba alam? Muntik na akong mamatay sa 2 araw na ito, halos hindi mo na nakita si nanay." Pagkatapos magsalita, biglang gumuho ang mood ni Elaine, at napaiyak siya. Nakita ni Claire na labis na napinsala ang kanyang ina, natural na labis ang kanyang pakiramdam na hindi komportable.
Habang inaalalayan ang kanyang ina, umiiyak siya at nagtanong, "Mom, ano ang bagay sa iyo nitong mga nakaraang araw? Sabihin mo sa akin." Pinunasan ni Elaine ang isang luha, na may pananabik sa kanyang puso, gustong sabihin ng eksakto sa kanyang anak kung ano ang nangyari. Ngunit nang ang mga salita ay dumating sa kanyang mga labi, lahat ng iyon ay nilunok niya pabalik. Alam niya na siya ay hindi makapagsalita ng walang kwenta tungkol sa ganitong uri ng mga salita, kung hindi ay magdudulot ng kamatayan ang mga salita o kulungan. Kaya nagsisinungaling lang siya, huwag mo nang banggitin. Hinayaan ni nanay ang isang MLM na manloloko. Pagkatapos, ang tao na yon ay niloko niya ako sa MLM organization, patuloy niya akong binugbog at pinilit na bilhin ang mga produkto. Pero paano ako magkakaroon ng pera? Patuloy nila akong binugbog, at hindi nila ako binigyan ng pagkain, ang mga ngipin ko sa harapan ay natanggal nila. Nagmamadaling tanong ni Claire, "Mom, tumawag ka na ba ng pulis? Hayaan mong hulihin sila ng mga pulis." Umiyak si Elaine at sinabing, nahuli ako ng mga pulis ang organisasyong MLM, at maging ako ay inaresto ng pulis at ikinulong sa detention center. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita ko ang lola mo at Wendy sa detention center. Pareho silang nasa detention center. Sila ay nagsama-sama para e-bully ako. Gulat na tanong ni Claire, Lola at Wendy? Bakit, nakakulong ba sila? Napabuntong hininga si Elaine at sinabing, hindi ko alam kung bakit naging malas ako nang nakilala ko ang dalawang bastard. Hindi nila ako pinatulog, hindi ako pinakain, at binuhusan nila ako ng malamig na tubig. Hindi mo alam kung anong uri ng buhay ng iyong nanay sa nakalipas na 2 araw, mas masahol pa sa impyerno. Napaluha si Claire nang marinig ito. Saglit na nagpakawala si Elaine, nang medyo gumanda ang kanyang kalooban, biglang naisip si Jacob at agad na nagtanong. Claire, sabihin mo sa akin ang totoo, sino ang kasama ng iyong ama sa party? Kabanata 937. Alam na alam ni Claire sa kanyang puso na kung ipapaalam niya sa kanyang ina, na ang ama ay nakikipag-party kasama si Mei Ching at ang mga dati nilang kaklase, tiyak na magagalit siya. Sa oras na ito, siya ay napaka-emosyonal, at wala siyang masabi para magdagdag ng gasolina sa apoy. Kaya't ang sabi niya, dapat ay isang pagtitipon yun kasama ang dati niyang mga kaklase. Hindi masyadong malinaw ang mga detalye. Baka ito na ang huling pagkakataon. Hindi ito tama, sabi ni Elaine na may itim na mukha. Magkakasama ang mga dati niyang kaklase minsan sa ilang taon. Imposibleng magsama-sama muli sa maikling panahon. This time dapat may ibang opportunity. Maaari lamang magsinungaling si Claire laban sa kanyang kalooban. Hindi ko masyadong alam ito.
Kinagat ni Elaine ang kanyang mga ngipin sa galit at malamig na sinabi. Itong matandang bastard, nagdusa ako. Ang daming nasa loob at nasa isip pa niyang sumama sa iba, talagang walang puso. Walang pagpipilian si Claire kundi magsalita para sa kanyang ama, na nagsasabing labag sa kanyang kalooban. Nay, sa 2 araw na nawala ka, balisa din si Dad. Hindi ako naniniwala, matigas na sabi ni Elaine. Itong matandang bastard, sinabi niya na hihiwalay na siya sa akin 2 araw na ang nakalipas. Pumasok ako nang walang hiwalay. I guess hindi niya alam kung paano maging masaya. Nagmamadaling sinabi ni Claire, Nay, huwag mag-isip tungkol kay Dad ng ganito. Habang nagsasalita siya, pinaandar ni Jacob ang kanyang BMW 530 papunta sa People's Hospital. Nang makita ang nakakatakot na tingin ni Elaine, natigilan din si Jacob. Bagamat wala siyang nararamdaman para kay Elaine sa kanyang puso, nabuhay siya sa ilalim ng pagnanasa ni Elaine ng napakaraming taon, na ang puso niya ay napakamahiyain pa rin kay Elaine. Kaya ang pangunahing dahilan kung bakit mabilis na tumalikod si Elaine nang siya ay tinawag. Nang makita ni Elaine si Jacob, naglaho ang kanyang galit. Walang ibang dahilan. Ang pangunahing dahilan ay ang pagbibihis ni Jacob ay talagang masyadong maingat. May disenteng terno, disenteng kurbata, at ang kanyang buhok ay maingat na nakasuklay. Sa unang sulyap, matagal na siyang nakasuot ng maayos. Hindi tanga si Elaine. Agad niyang napagtanto na ang pagbibihis ni Jacob ngayon ay tiyak na hindi para sa kanyang sarili, ngunit para sa party. Dahil dito, bigla siyang naging alerto. Nagsimula siyang mag-isip-isip kung ano ang mga mahahalagang elemento ng partidong ito. Bakit gagawin ni Jacob na magdamit ng seryoso sa unang pagkakataon? Mula nang ikasal siya hanggang sa kasalukuyan, maliban sa araw ng kasal, hindi ko pa siya nakitang nagbihis ng ganito kalakas. Nang dumating si Jacob, siya ay nagtanong, saan ka nagpunta? Paano mo nagawa ang ganito? Malamig na pinagmamasdan siya ni Elaine at sinabing, sabihin mo sa akin ang totoo, sino ang kasama mo sa party? Medyo hindi natural ang ekspresyon ni Jacob at nauutal niyang sinabi, mga kaklase ko dati, kilala mo lahat. Tanong ni Elaine, hindi ka ba bumisita noong isang araw? Bakit kayo nagkita ulit? Sabi ni Jacob, di ba more than 20 people lang ang pinuntahan natin last time, pero ngayon may ilang tao pa. Oh, sumimangot si Elaine at seryosong nagtanong. Jacob, tanungin kita, nandito ba si Mei Ching? Biglang nagpanik si Jacob. Hindi niya inaasahan na si Elaine ay magtanong bigla tungkol kay Mei Ching.
Ang intuition ng babaeng ito ay talagang medyo tumpak. Gayunpaman, hindi siya dapat mangahas na magsabi ng anuman tungkol kay Mei Ching kay Elaine. Kaya nagsinungaling siya. Hindi, siya ay nawala ng higit sa 20 taon at hindi na bumalik. Kabanata 938. Malamig na tanong ni Elaine, hindi ba? Nagmamadaling sinabi ni Jacob, nako, hindi talaga, bakit ako magsisinungaling sa iyo, at ngayon ay nagmamalasakit ka? Kung ito ay pinipihit ang kariton bago ang kabayo. Ang pinakamahalagang bagay ngayon ay tingnan mo ang iyong pinsala. Nabali ba ang paa mo? Si Elaine ay tumatangkilik upang malaman ang tungkol sa mga gawain ni Jacob. Ni hindi niya kayang alagaan ang kanyang nasugatan at bali na binti. Matapos ipaalala ni Jacob, naalala niya ang sakit ng kanang paa niya. Kaya dali-dali niyang sinabi kay Claire, "Good girl, dalhin mo na si nanay sa doktor, huwag mong hayaang iwanan ang anumang kapansanan." Pagkalabas ng emergency room at magpatingin sa doktor, kinakabahang tanong ni Claire. "Doktor, kumusta ang kalagayan ng aking ina?" Natakot si Elaine na magkaroon siya ng tatlong mahaba at dalawang pagkukulang at nagmamadaling nagtanong. "Doktor, kumusta ang resulta ng pagsusuri? Hindi ako magiging pilay?" Sinabi ng doktor kay Elaine, mula sa x-ray, mayroon kang isang kominutong bali ng iyong guya. Ang kondisyon ay mas malubha, ngunit kung aalagaan mong mabuti ang iyong pinsala, dapat hindi ka maging pilay. Iminumungkahi ko na kumuha ka muna ng isang cast, at pagkatapos ay magpa-ospital para sa pagmamasid. Mga kalahating buwan, wala kaming magagarantiya sa iyo. Gumaan ang loob ni Elaine nang marinig niyang hindi siya magiging pilay, ngunit nang marinig niya na kailangan niyang magpa-ospital, agad siyang nabalisa. Bakit ako magpapa-ospital? Pagkatapos ng cast, pwede na ba akong umuwi at magpagaling? Ang pag-iisip na hindi pa siya nakatira sa marangyang Thompson First Class Mansion hanggang ngayon, nakaramdam ng hinanakit si Elaine. Pagkatapos ng 2 araw ng hindi makataong pagpapahirap, nang arap siyang bumalik sa malaking villa, nakahiga sa ibabaw ng malambot na malaking kama, at mararamdaman ang saya ng pamumuhay sa Thompson. Umiling ang doktor at sinabing, napakahalaga ng unang kalahating buwan ng cast. Ito ay nauugnay sa iyong pangkalahatang paggaling. Kung uuwi ka, kung may mali at ang isa ay hindi naasikaso sa oras, maaaring ito ay maging ugat ng sakit.
Nang marinig ito, biglang napuno ng kawalan ang mukha ni Elaine. Gayunpaman, si Jacob sa gilid ay puno ng kagalakan. Biglang bumalik si Elaine at hindi na ito maibabalik para sa kanya. Ngunit kung si Elaine ay maospital, makakapagpahinga siya ng ilang araw. Kaya naman, sadyang sinabi niya kay Elaine. Asawa ko, maaari mong sundin ang kaayusan ng doktor at manatili sa ospital ng may kapayapaan ng isip. Upang maiwasang umalis sa ugat ng sakit sa hinaharap. Kumunat ang noo ni Elaine, tumingin kay Jacob at nagtanong. Ano, ayaw mo lang akong pumunta sa bahay? Nagmamadaling iwinagayway ni Jacob ang kanyang kamay. Hindi ko sinasadya yon. Malamig na sumimangot si Elaine, may naalala, at pagkatapos ay nagmamadaling tinanong si Charlie. Hindi ba kilala mo ang henyong doktor na si Chunky? Agad mo siyang tawagan at tanungin siya para gamutin ang binti ko. Biglang napakunot ang noo ni Charlie nang marinig ang tono ng utos ng kanyang biyenan. Para sa isang bitch na tulad ni Elaine, gusto mo bang gamutin ni Chunky ang kanyang mga binti? Ngumiti si Charlie sa kanyang puso at walang pakialam na sinabi. Si Mr. Shi ay wala sa Ores Hill ngayon, pumunta siya sa East Cliff para gamutin ang isang tao. Nang marinig ito, agad na sinabi ni Elaine. Kung gayon, hihintayin ko siyang bumalik. Sinabi ni Charlie, maaaring hindi na siya makabalik sa loob ng 10.5 buwan. Sinabi ng doktor, kailangan mong maglagay muna ng plaster. Ano man ang mangyari, sinabi agad ni Elaine, okay. Pagkatapos ay ilagay muna ang isang cast, at ako ay uuwi at magpapahinga. Nang makita ni Jacob na pinilit ni Elaine ang pagiging matyaga, alam niyang imposible na maospital siya. Hindi niya maiwasang itago ng lihim ang balita tungkol kay Mei Ching na bumalik sa kanya saglit. Nabanggit niya ang diborsyo, pagkatapos ay tiyak na hindi siya papayag. Kabanata 939. Matapos malagay ang cast kay Elaine sa People's Hospital, umuwi si Jacob para magpahinga. Habang nasa daan ay walang tigil si Elaine na pinapagalitan si Jacob sa tabi niya sabay palo sa gilid, sinusubukang malaman kung bakit nagbihis siya ng napakaganda para sa party ngayon. Gayunpaman, ang bibig ni Jacob ay mas mahigpit kaysa isang ligtas. Gusto lang niyang maghintay ng magandang oras ngayong gabi, para pag-usapan ang hiwalayan nila ni Elaine, kaya hindi niya dapat ipaalam kay Elaine ang tungkol kay Mei Ching bago yon. Pinaandar ni Charlie ang kabilang kotse. Si Claire na may pulang mata at hindi nagmamadaling nagmaneho sa likod ng kotse ni Jacob. Si Claire ay labis na nakikiramay sa kanyang ina. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang anak na babae. Ang sinumang nakakita sa ina na dumanas ng napakaraming pinsala at napakaraming pagpapahirap ay hindi komportable.
Isa pa, isang bagay na ikinababahala niya ay ang relasyon ng kanyang ama at ina. Alam niyang may gusto ang kanyang ama kay Mei Ching. Kung ikukumpara kay Mei Ching, malayo ang kanyang ina sa likod, kaya nag-aalala siya na sa wakas ay isuko ng kanyang ama ang kasalukuyang kasal, at ituloy ang sariling kaligayahan. Nakita ni Charlie ang asawa sa gilid na may malungkot na mukha, at akmang kukumbinsihin siya, nang bigla siyang nakatanggap ng tawag mula kay Isaac. Tinanong siya ni Isaac sa telepono, "Master Wade, nakuha mo na ba ang biyenan mo?" Dahil nasa tabi niya ang kanyang asawa, hindi masyadong makapagsalita si Charlie, kaya malabo niyang sinabi. "Oo," sinabi ni Isaac, "mabuti yan." Pagkatapos magsalita, sinabi niyang muli, "Nga pala, Master Wade, may narinig akong balita." Tanong ni Charlie, "Anong balita?" Sinabi ni Isaac, mukhang hinahanap ng pamilyang Wu ng Susho ang iyong kalaban kahit saan. May pinadala pa sila sa East Cliff para hanapin si Fredman. Sila daw ang nagpadala ng isang tao sa Changbai Mountain, upang hanapin ang mag-amang Yang Zheng at Robert. Ngunit ito ay natuklasan ng mga tao na inayos ni Orville, kaya sila ay tumakas ng maaga. Hindi maiwasan ni Charlie ang sumimangot. Biglang nakipag-ugnayan ang pamilya Wu kay Fredman, at nakipag-ugnayan pa sa pamilya Wei at sa kanyang anak. Isa lang ang posibilidad, ibig sabihin, mas gusto nilang pag-isahin ang kanyang mortal na mga kaaway na humarap sa kanya. Dahil ang mag-ama Regnar at Roger ay ininsulto at tumakas pabalik sa Susho, ang pamilya Wu ay walang nagawa. Napagtanto nila na hindi sila bagay na kayang bayaran. Ngunit hindi niya inaasahan na sila ay talagang kadiliman, na sumusunod sa iyong liwanag. Nagtanong si Charlie, sino pa ang nakontak nila? Sinabi ni Isaac, nagpadala rin ang pamilya Wu ng mga tao para makipag-ugnayan sa mga tinuruan mo ng leksyon dati. Ngunit lahat sila ay mababang antas ng basahan, at hindi makakagawa ng mga alon kung gusto nila, basta parang yung nangbuli sa kaklase mong si Darren. Mga asong lalaki at babae at kanilang mga ama. Pagkatapos, nagtanong si Isaac, "Master Wade, gusto mo bang kamustahin ko ang pamilya, para patayin ng direkta ang pamilyang Wu, o hayaan ang pamilya na bigyan ng babala ang pamilya Wu para maging tapat sila kinabukasan?" Hindi, nakangiting sabi ni Charlie, ayokong tumulong ang iba. Hindi pa handa si Charlie na bumalik sa bahay ng pamilya Wade, pakiramdam niya ay hindi pa kinakailangang bumalik sa bahay ng pamilya. Pagkatapos ng lahat, siya ay malayo sa pamilya Wade sa loob ng maraming taon, at sa totoo lang, bagamat hindi niya masabi ang tungkol sa matinding puot sa pamilya Wade.
May hadlang pa rin sa kanyang puso, at ang hadlang na iyon ay ang aksidenteng pagkamatay ng kanyang mga magulang. Sa makatuwid, sinabi niya kay Isaac, ang ilang mga bagay ay mas kawili-wili kung kailangan mong gawin ito sa sarili mo. Ang pag-asa sa iba para sa tulong ay hindi lamang mapagkakatiwalaan, ngunit makakakuha din ng maraming saya. Nagmamadaling sinabi ni Isaac, ngunit Young Master, ang pamilya Wu ay nasa buong Ores Hill. Mayroon itong isang top-notch na pag-iral. Kung talagang sinadya nila ang laban sa iyo, natatakot ako na hindi mo ito kayang mag-isa. Kabanata 940. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, huwag kang mag-alala tungkol dito. Kahit na hindi ako masyadong talentadong tao, hindi ako malambot na persima na kayang kurutin ng lahat. Bumuntong hininga si Isaac at sinabi, Master Wade, kailangan mo pa ring maging mas maingat, at hindi mo dapat pabayaan ang pamilya Wu. Ang pamilya Wu ay nag-alok lamang ng pabuya na 300 milyon para patayin sina Liu Guang at Liu Ming. Hindi mabilang na tao ang humahabol sa ama at anak sa buong mundo. Kapag nalantad sila, maaari silang mahak hanggang mamatay ng hindi mabilang na tao. Nagtataka si Charlie, may nakakaalam ba kung saan nagpunta ang mag-ama? Sabi ni Isaac, nag-abroad daw sila, pero walang nakakaalam kung saang bansa sila nagpunta, dahil parang gumamit sila ng mga pekeng pasaporte noong umalis sila. Tumango si Charlie, bagamat wala siyang sinabi, alam niya sa kanyang puso ang dahilan kung bakit gustong tugisin ng pamilya Wu ang mag-ama, ay dahil sa crosstalk sa YouTube. Ang pamilya Wu ay sadyang sinusubukang tanggalin ang crosstalk, ngunit dahil ito ay nangyari na binili na ni Stephen ang YouTube, wala na silang choice. Dahil sa crosstalk, ang buong pamilya Wu ay walang mukha at hindi matatanggal. Kaya ang tanging paraan upang mahanap ang mukha ay ang patayin si Liu Guang at ang kanyang anak, upang malaman ng mundo na hindi kayang insultuhin ang pamilya Wu. Sinabi ni Isaac sa oras na ito, Master Wade, ang pamilya Wu ay handang gumastos ng 300 milyon o higit pa upang hanapin si Liu Guang at ang kanyang anak. Kung ito ang pakikitungo sa iyo, naniniwala akong papayag sila na magbayad ng mas mataas na presyo, kaya dapat kang mag-ingat. Bahagyang sinabi ni Charlie, okay, naiintindihan ko. Sabi ni Isaac, Master Wade, kung kailangan mo ng anumang tulong, mangyaring sabihin sa akin. Ngumiti si Charlie, tahimik na sinulyapan ang kanyang asawa sa tabi niya at sinabi kay Isaac.
Ako ay nagmamaneho pa uwi ngayon, pag-usapan natin ito mamaya. Okay, Master. Ibinaba ni Charlie ang telepono, at nagtatakang nagtanong si Claire, sino ang tumawag? Ano ang pinag-uusapan ninyo na para sa tulong, para sa malambot na persimmons ngunit hindi malambot na persimmons, at ang sinumang ebully ka? Ngumiti si Charlie at sinabing, di ba nabuli ang nanay natin ng MLM organization, so plano kong maghanap ng mga kaibigan para makita kung matutulungan ko si nanay. Nagmamadaling sinabi ni Claire, huwag. Sabi niya, sa totoo lang, napakaraming kasalanan ng nanay ko. Kahit nakakaawa, ako ay isang anak na babae na patas sa kanya. Siya rin ang dapat sisihin. Kumuha din siya ng pera. At palaging isipin ang pagkuha ng mga shortcut para sa wala. Kahit na hindi siya nahulog para dito sa ngayon, pwede pa rin siyang mahulog sa hinaharap. Tumango si Charlie bilang pagsang-ayon. Hindi niya inaasahan na kahit si Claire ay alam pa rin kung anong klaseng tao si Elaine. Noong una, ang pagtulong kay Elaine na ilabas ang kanyang galit ay para lang maghanap ng dahilan. Nang makita si Clario, hindi na niya itinuloy ang pag-uusap tungkol sa paksang ito. Sa sandaling ito, iniisip ni Charlie ang pamilya Wu ng Susho. Dahil ang ama at anak ng pamilya Wu ay nahuhumaling pa rin sa dati nilang karanasan, hindi magtatagal ay darating sila para maghiganti. Pero may problema, medyo lampas ito sa inaasahan niya. Ang pamilyang Wu at ang kanyang anak ay masyadong mayabang sa paggawa ng mga bagay. Bakit kailangan nilang maghanap ng tulong? Kapag nakipag-ugnayan sila kay Fredman at iba pang mga taong nakasakit sa kanya, dapat lang na nais magkaisa ng ilang higit pang mga kaaway upang e-target siya. Isa itong masamang senyales kay Charlie, dahil ang kalaban ay laging madaling talunin kapag siya ay mayabang. Ngunit kapag ang kalaban ay hindi na nagmamalaki, sila ay magiging mas tuso at higit na mahirap pakitunguhan. Ang pamilya Wu ay may mataas na lakas, at ngayon ay kailangan nilang makipagkaisa sa iba, upang harapin siya. Ito ay nagpapatunay na sila ay gagawa ng malaking pag-unlad ngayon, at karapat-dapat sa kanyang atensyon.